Sino ba namang hindi mapapawaw sa halaman na ito, oh? Tingnan nyo, ang daming bunga, oh. Yan, oh. Sobrang dami ng bunga niya, lalo na kapag ka nai-stress. Asahan natin, oh. Yan, oh. Yan. Dami niya, no. Oh. Yan na yata yung kaisa-isang halaman na makikita mong kapag ka pinutulan. Tingnan nyo itong nasa baba mamaya. Yan, oh. Dami. Yan. Basta po yan ay nabumagyo, naputulan. Yan, oh, ganyan ang tsura niya. Ang tawag, ano pong tawag nyo dyan sa halaman yan? Comment nyo po below. Tingnan nyo naman, oh, nasa lupa na. Yan, oh. Dikit. Ay may bunga pa rin. Dito po sa kabila, ayun, oh. Yun. Putol. Putol na yung dulo. Kapag pinutol, lalo siyang nabubunga. Yan, oh. Ang dami. Yan, oh. Yan. Yan po ang cycle niya, no. Pagkakasuloy, kailangan pong putulan dahil nakakabala. At yan talagang buhay niya. Yan, oh, kita nyo. Kapuputo lang, oh. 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 Yan, oh. Ang dami. May bulaklak, may buko, may malalaki. Kita nyo. Yan ay hanggang sa puno ay nabunga yun, oh. Oh. Sa iba yan ay nanlalaglag lang sa mga masisipag. Oh, tingnan nyo, oh. Malilom pa yan, oh. Oh, nasa ilalim ng pakpaklawin. Yan, oh, daming bunga. Mapapawaw ka talaga sa halaman na yan. Ay, oh, tingnan nyo, oh. Dikit, dikit. Paborito po yan ng mga tupa, nakakatuwa. Kinakain po yan ng mga tupa. Oh. Ay, dito talaga mapapawaw ka, oh. Ay, grabe ang dikit-dikit, oh. Yan, oh. Oh, kita nyo. Yan. Yan ang halamang mahilig sa stress. Ito pa, yan, oh. Talaga namang mapapawaw ka sa halamang ito. Ayan, oh. Ay, nakakatuwa. Oh, fruitful talaga yan. Oh, bukod sa rito ay ano pa po ba yung nakikita nyong halaman na ganyan? Yung isang lumalaban dyan sa ngayon ay yung dragon fruit. Kahit anong signal ng bagyo, talaga namang pangdalay ka nga. Oh, putol ang dulo niyan. Bagong suloy na po yan. Mas gusto niya ang pinuputulan. Para basta naputulan siya, diretso yung bunga niya. Yan, oh, ang dami niya, oh. Ang matyagang nagagawa niyan ay yung tatay ko. Siya yung nagbibilad, nagagayat para mas mabilis mahinog. Na, ang dami pa yan ng laglag, oh. Hindi pa yan yung kanina. Yung katulad ng kanina, marami pa ng laglag at yun, na talaga naman dikit-dikit yun, oh.
Oh, hindi ka naman natuwa diyan. Sa dulo ay puro ano, oh. Oh, ay talaga naman. Nakakatuwa are. Oh. Bukod tangi itong halamang ito na kapag bumagyo, kapag ka nalagari, ay lalong nagwawala sa pagbunga dahil nga siguro yung nutrient niya nagko-concentrate doon sa dulo na nilagari mo, kaya siya ay bubunga talaga. At yun talaga nature niya. Kung meron pa po kayong alam na halamang ganito din, wala na po akong ibang alam eh. Maliban sa dragon fruit. Dragon fruit pag nababagyo, lalo ding nawagwag yun at hindi mo naman kaya ibagsak maliban yung poste mahuna. Ito naman, lalo siyang tumitibay kapag ka napuputulan kasi nga nagiging dwarf bonsai. Siya po ay para ding mga rambutan, 3 years na bunga. Yan ay nabunga ng yung laglag na sibol. Pagka pinisil mo, kiniskus mo yung hinog, ay ipunla mo sisibol. Pero pag hindi mo alam yung technique na yun, may ginagawa akong technique doon. Hindi ka makapagpasibol niyan. Pero mayroong nagbebenta po niyan. Ako hindi po nagbebenta. Vlog lang tayo ng vlog. Ayan oh, nakakatuwa talaga naman panoorin eh oh. Ang dami. Pulpak oh. Oh, tuwan-tuwa na naman tatay ko din yung magbilad niya no. Yung nasa dulo pa. Yung siksikan oh. Ay grabe. Focus natin oh. Kita nyo, ang dami. Hanggang saan. At yan po yung walang tigil, non-stop. Paborito pa yan, napapansin ko ng mga wild bees. Yan po ang maganda diyan. Yan po yung naigamot din sa ubo. Kapag ka nilalaga mo, kinaka yung katas niyan, pwede rin direct na inumin mo, gamot sa ubo. Pag hiyang ka, ay nakakagamot nga. Pag hindi, hindi din. Yan oh, ang ganda niyan. Sa sinigang na isda, maging yung sinaing na isda, maganda po yung pang asim. Natural na natural. Yun lang po. Maraming salamat. Bye bye and God bless. Kamyas nga po palang tawag namin dyan. Kalamyas minsan, kamyas, kalamyas. Yun yung mga tawag namin dyan. I-comment nyo below kung ano po ang inyong tawag dito sa pang-asim na po ito. Hindi po ito nakakain na ano. Pero meron talagang taong mahilig sa maasim, kinakain din. Pang-asim po talaga yan dahil maasim. Bye bye po muna. God bless po sa lahat.